Samahan nyo kaming dumalo sa TAMBIKE ng RS8. Gaganapin yon sa Robinsons Place, Santiago. Ano pang inaantay nyo? Let's go! Hello guys, it's me, your half Ibanag, half Gadang, Miss Mia Moon. Papunta na nga kami ngayon sa Robinsons Place, Santiago para umattend ng TAMBIKE. Kasama ko nga pala si Litag Eric, ang nag-iisa kong asawa. Uy, first time nga pala naming umattend ng gantong event, kaya wala kaming idea kung anong gagawin doon. Alas 5 nga pala ang call time, kaya 4:30 pa lang pumunta na kami. Wala nga palang ka-traffic-traffic dyan, kaya ang Litag Eric nyo, napakabilis na naman magpatakbo. Sa sobrang bilis nga ng pagpapatakbo niya, napayakap nga ako sa kanya, baka mahulog ako ulit. Huy! Pagkalipas nga lang ng ilang minuto, ay ito'y nakarating na kami. Shout out nga pala sa mga kasama ko, yan si Matt Javier, Gwyneth Abugan, at Buro Queen. Kasama rin namin si Roach Daily Vlog at ang aking asawa na si Litag Eric. Uy! May paraffle pala ang RS8, kaya dumiretso kaming nag-register. Hay, sana manalo. Pagkatapos nga naming nag-register, pumasok muna kami sa loob. Nauhaw nga kami dito, kaya napabili si Litag Eric ng aming maiinom at makakain. Uy! Pagkababa nga namin ay dumating na rin ang ating idol si Andy Padjak at Miss Igado. Sa dami nga ng nagmamahal at sumusuporta sa kanila, ayan ang haba ng pila para makapagpa-picture sa kanila. Pagka-start nga ng program ay tinawag na ang team ni Miss Igado at Andy Padjak. At kasama nga tayo doon, mga gayis. Kinabahan nga ako rito at magsasalita pala isa-isa. Ayun, big shout out nga pala kila Anli Padjak, Miss Igado, Miss Chinita Eya, Shanghai Boy, Buro Queen, at Matt Javier. Shout out ko na din ang aking partner na si Litag Eric. Paki-follow naman siya, mga gayis. Bali nakangiti nga lang ako dito, mga gayis. Pero ang totoo niyan, gusto ko nang matunaw sa aking kinatatayuan. Pero sa totoo lang, gustong gusto na naming mag-walk out dyan nila Buro Queen at Matt Javier. Bigatin ba naman kasi ang kasama namin dyan sa stage. Habang palapit nga ng palapit sa akin yung mic, palamig naman ng palamig yung aking kamay. Uy, ang hirap i-relax.
Good evening, everyone. So ayun, ako si Mia Moon ng Mia Moon Vlog. Kasama ko si Eric San. Ayun, nagpapasalamat kami kila Miss Igado at Andy Padjak. Dahil wala kami dito ngayon kung hindi nila kami in-invite. Ganon din po sa RS8 at sa Robinsons Place Santiago.
Uy, naitawid din sa wakas. Pagkatapos nga ng pag-introduce sa aming sarili, nagpalaro naman agad si Anli Padjak at Miss Igado. Ang mechanics nga ng kanilang palaro ay kailangan mo lang mapatawa si Miss Igado sa pamamagitan ng iyong joke. Naglo-loading nga ang utak ko dito, mga gayis. Ikaw ba naman ang patatawanin ng wala sa oras?
Common sense naman.
Okay, bigyan na natin ng ano, isang t-shirt si ate. Thank you po.
Sobrang solid talaga ng mga pinamimigay, mga t-shirt ng RS8 at lubricants. Grabe nga mga gayis, sobrang bongga ng mga papremyo at mga pinamimigay.
Tayo ka ba? Hindi kasi kita kayang paglaruan eh.
Shoota, ang baho ng joke mo, Mr. Singkit. Ew. Pagkatapos nga ng palaro, eh naisunod agad tong raffle draw. Ay, sana talaga mabunot ako. Ayun, napakaswerte nga naman ng nabunot na yan. Pero mas maswerte naman ako dahil na-shoutout ako ni Miss Igado.
Yan, shoutout po kay Mia Moon Vlog. Follow niyo po siya, guys. Then, more followers to come sa kanya. God bless. Thank you, te.
At syempre, hindi pwedeng matapos ang gabi nang walang sayawan. At hanggang dito na nga lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood.